Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat. Narito na naman si Tita Emy, makikipagkwentuhan sa inyong lahat. Good morning po sa inyong lahat. Good morning, good morning, good morning. Ito po, palakad po tayo papasok ng trabaho. Maliwanag ngayon, ha? Hindi po madilim. Lagi ko pong ano sa inyo ay sa umaga ay madilim. Sa awa naman po ng Diyos ngayon ay maliwanag. Hindi na po madilim ngayon. Ito, samahan niyo po ako. Papasok po tayo ng trabaho. Ayan, lakad po lang tayo. Tapos, papasok po tayo. Meron po akong ipakikita sa inyo rito isang ano eh. Dito sa may tulay. Maganda po yung tanawin dito sa may tulay. Maganda po yung arko ng ano ng tulay. Kaya sabi ko, dadalhin ko po kayo doon at malapit na po tayo. Punta po tayo sa arko ng tulay at nang makita ng aking mga amigo, amiga. Kumusta na po kayo? Kumusta na po ang umaga sa inyong lahat? Kumusta na po ang hapon at gabi? Saan man dako po ng mundo? Magandang umaga po, magandang hapon, at magandang gabi. Good morning, good morning, good morning, good afternoon, good afternoon, and good evening po sa inyong lahat. Saan po man dako ng mundo. Ayan, sana samahan niyo po ako. Sama-sama po tayo. Tuklasin ang sinasabi ni Tita Eming arko ng tulay. <laughs> Ayan, pasensya na kayo, hindi niyo ako makita kasi pag ito po'y nakatutok na pagpunta ron, hindi na maikot. Kailangan ako na yatang umikot. <laughs> Ako po ang umikot, hindi po kayo iikot. Hindi po itong telepono ko ang iikot. Isang way lang po ito. Hindi katulad ng ano, ng Samsung. Pag pwede niyong ikot, harap niyo doon, harap kayo sa, iharap po sa inyo, pwede yung ganun. Ito pong hawak kong ano, ay pangit. <laughs> Pangit po kasi ang telepono ko. Walang pambili si Tita Emy. Ayan, tingnan niyo po ito, ang ganda oh. Oh, ang ganda ng mga bulaklak, di po ba? Sobrang ganda ng bulaklak. Ayan. Ang ganda po ng bulaklak. Ayan oh. Ayan. Sobrang ganda po, no? Ang ganda ng bulaklak na to. Ayan po, di po ba? Ang ganda. Super, super, super ganda. Ayan, ang ganda-ganda po, di po ba? Ang ganda. Ayan, oh. Yan po yung mga bulaklak. Ayan. Ang ganda po. Ayan. Sa short video ko po, ay pinakita ko po ito eh. Itong ano na to, yung itong video na to. Ay, itong mga bulaklak na to, short video ko. Nilagay ko po ito eh, sa short video. Ayan. Ayan po to, ang ganda. Ayan, ayan po yung mga inano ko sa short video ko. Eh, nilagay ko po nung nakaraan. Ayun. Dinaanan lang po natin. Ayan po. Ayan.
Dito po sa may tulay na sinasabi ko sa inyo. Maganda yung arko. Ayan po yung ilalim. Ito po, oh. Ayan. Ipinakita ko na rin po ito sa short video ko. Ito. Itong lugar na to. Ayan. Ayan po. Yan yung po ang ganda ng tanawin sa baba. Di po ba? Sobrang ganda. Ayan po yung sinasabi kong arko ng tulay. Ang ganda. Baba po tayo dito sa ano, sagdanan. Para po makita ninyo. Ayan. Mai-video ko po sa inyo yung lugar ng Santa Cruz. Santa Cruz de Tenerife, Spain. Ang Santa Cruz de Tenerife, Spain, kung saan si Tita Emy nakatira. Malapit po dito yung bahay ko. Naglakad lang po ako. Ayan. Ayan po. Naglakad lang po tayo para maipakita ko po sa inyo to. Ayan ho. Ayan, ang ganda po, di po ba? Super ganda. Ayan. Yung arko ng tulay. Ganda po, di po ba? Ayan. Ito, ang lalaki ng bato. Ayan po. Ayan po. Ganda rin po dito. Ayan po. Ayan. Tingnan po natin yung ilalim. Makapag-video-video po tayo dito sa baba. Ayan. Maganda po eh. Ganda po rito. Ayan. Ayan. Medyo lapit ko po sana kayo doon. Ay, baka tayo pagalitan itong gwardiya, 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 gwardiya dito. <laughs> Gwardiya, gwardiya, gwardiya. Ayan, baba pa po tayo. Ayan. Lapit-lapit pa po tayo doon. Ayan, ang ganda po, no? Super ganda, super ganda. Ayan, ayan. Malayo nang nalakad ni Tita Emy. Pasyal-pasyal lang na kung may time. Pasyal-pasyal din kung may time. <laughs> Pasyal-pasyal lang din kung may time. Ayan. Ayan. Ay, may umihi doon sa baba. <laughs> Wag po tayo doon, may umiihi. <laughs> Natakot na naman si Tita Emy. Matatakotin si Tita Emy. <laughs> Ayan. Ayan po. Ayan po. Ang ganda po doon, oh. Ewan ko lang po, kita-kita nyo kasi parang against sa light. Ayan, oh. Di ba ang ganda? Ayan, oh. Ayan doon sa baba. Ayun, oh, palaruan ng mga bata. Ayan. Ang ganda po. Super ganda.
Doon tayo sa ibabaw kanina. Ayan. Ito po yung hagdan ng ating dinaanan. Maliwanag po ngayon kasi kaya medyo kita ninyo po yung ano po. Ayan. Ayan po. Ayan. Kaya, ayan. Malikot ka, Tita Emy. Nahilo na kami. Hilong-hilo na. Ayan. Ayun po yung estadio ng football dito sa Tenerife. Ayun po yung bilog po na yon. Estadio po yan ng football. Ayan. Isinom ko po ng konti. Ayan po yung estadio ng football. Pagka meron pong laban, ano, minsan dyan po nila ginaganap yung laban ng football. Para po bang Araneta sa atin? Araneta Coliseum, parang ganon. Yan, nagkakaroon din po rin yan ng laban dyan. Ayan. Yan po rin ginagamit nila. Halimbawa, meron po concert, yung ano na yun. Minsan doon din po, naggaganap din po sila doon. Ayun, akyat po tayo sa taas para po makaano tayo ng forma pa to sa taas. <laughs> Akyat na naman si Tita Emy. Baba, akyat, baba, akyat, Tita Emy. Ayan, ang sikat ng araw. Ang Tenerife. Ayun. Ang Tenerife. Tita Emy, ang Tenerife. Ayan, akyat po tayo. Ayan. Ayan po. Ayan po, oh, medyo hindi pa masyadong tanaw dito yung estadio ng football. Tumaas na po tayo ng konti eh. Hindi pa po natin matanaw. Ayan po. Oh. Ayan. Akyat po tayo. Akyat pa po tayo. Wala pong hawak na ano si Tita Emy. Nangangalay yung mga braso. <laughs> Braso, lalaki po ng bato na to. Oh. Pinagawa po nilang pangharang. Akyat po tayo. Tapos, maglalakad lang po ako papasok sa trabaho eh. Lakad lang po ako. Pasok po tayo ng trabaho ngayon. Medyo maaga pa po pero para makauwi po ako ng maaga. At makagawa po ako ng pagkain hapunan. Pagkain hapunan, tanghalian. Sama-sama na po yun. Hapunan, pananghalian, tanghalian. <laughs> Ayan po. Ayan. Para kung gusto mong bumaba na, ayan. Maandar po yan. Tumitigil lang pag may tao para makasakay ng maayos. Pero pag wala pong tao, ayan. Tumitigil siya pag may tao. Pag nakasakay na, andar na ulit yan. Parang automatic siya. Automatic po yan. Makababa ka dun sa baba. Kasi medyo mataas yung tulay. Kaya naglagay sila ng escalator. <laughs> Hola.
Hola. Ayan. Meron tayong nakasalubong kababayan. Kababayan. <laughs> Kababayan, ola-ola. Ayan. Oh, kumusta na po kayo, mga kababayan ko? Ayan. <laughs> Mga kababayan ko. Ayan. Tita Emy, kadaldal mo ay. <laughs> Ayan po yung statue. Kadaldal mo, Ate Emy ay. Tita Emy ay. Kadaldal mo. Ayan po. Pasok pa tayo sa trabaho para maaga po tayo makalabas. Ayan. Di po masyado matraffic dito. Konti lang po ang sasakyan. Di po matraffic. Natapos na rin po pala yung sunog doon sa bukid. Yung kumukuhang, ano, yung eroplano na kinunan ni Kuya Ador. Yung nakunan ko rin po minsan, yun ang kumukuha ng tubig para pampatay sa nasusunog na bukid. Yun po. Yun po ang ano, kumukuha. Natapos na rin po, pero isang linggo po yung sunog. Talagang malawak, malawak na malawak po yung nangyari sa sunog. Kawawa naman po yung mga nasunugan na yun, talaga naman po. Pero sa awa naman po ng Diyos, tinutulungan naman po ng gobyerno ng Espanya. Yung po mga nasunugan. Tinulungan po ng gobyerno ng Espanya. Ayan. Pero syempre, kahit natulungan ka, basta nasunugan ka, mahirap po yun eh. Mahirap po yung nasunugan ka. Yung tulong hindi sapat para dun sa nasunog para sa'yo, di ba po? Di po ba? Kaya talaga po yung mga nasusunugan, nagkakaroon ng disaster, ay napakahirap. Kung pwede lang po sana wag mangyari sa atin yung ganun. Talaga naman po. Tingnan niyo po yung mga bato doon, oh. May bahay po yan sa ilalim, ha? Yung pong tinatawag nating mahirap na tao, yung pong tinatawag natin na, hindi ko po alam kung ano yung mga tinatawag nilang squatter. Yung ilalim po nung ano na yun, meron pong maliliit doon na bahay na nakatago. Nakatago po. Ayun. Yung nakatago na yun. Ayun. Ay, hindi lang po sa Pilipinas, hindi lang po sa atin ang merong mahihirap na halos na talagang sabi pa nga po nila, eh, sawing palad na. <laughs> Yung talaga pong mahirap na. Marami rin po din dito. Meron po din naupo at nanghihingi, ganyan. Meron din po dito. Hindi lang, kaya hindi lang po Pilipinas ang nakakaranas po ng hirap. Opo, talagang kahit saan sulok po ng mundo yata, talagang merong mahihirap. Meron pong mahihirap na tulad natin. Tingnan niyo po yung estatwa, ang ganda-ganda.
Oh, di po ba ang ganda? Sobrang ganda po niya. <laughs> Kaya ayun. Kaya paano po mga kaibigan ko, mga kapinoy-Pinay, mga amigo-amiga, maraming, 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 maraming salamat po sa inyo. Thank you, thank you very much po. Sana po'y magustuhan niyo ang aking pinakikita sa inyo. Sana po ay magustuhan ninyo talaga. Pag magustuhan po ninyo, pa-like po, pa-share, and subscribe. Pakipindot na rin po ang kampana para updated po kayo sa ating mga pinaggagawa, <laughs> sa mga kung nagustuhan niyo man po. Kaya, ayun po, nakikiusap si Tita Emy, pa-like, share, and subscribe. Thank you very much. Salamat po sa inyong lahat. God bless po sa ating lahat. Bye po. Bye-bye. I love you po sa inyong lahat. Bye-bye po.